Gawa muna tayo ng lagayan ng ating aircon mga kasari, no? Dito natin ilalagay yung aircon natin. Ito yung aircon natin mga kasari. Ayan, ito yung aircon natin. Dito natin ito ilagay sa ating palaruan mga kasari, no? Ayan. Yan yan. Yan yung aircon natin mga kasari. So, tamang-tama. Diyan yan, no? So, okay ba? Yan. Aircon natin. Ito yung mga palaruan natin mga kasari, oh. Yan. Yan, no? Medyo maliit pa, no? Kaunti na lang natira, eh. Bininta natin, eh. So, ayan. Ito. Yan, shout out ni Budoy. Yan. Na may isa dito. So, may ibababa pa tayo na apat mga kasari, no? Apat na P C. So, brand nga pala ng ating aircon mga kasari ay Condura, no? So, ah, one fourth lang to, one fourth. Yung sa kwarto nga natin yung ilalagay ko, kaso nga lang medyo mahina yung panon. Kaya itong, itong ilalagay natin ay medyo maliit siya pero ang lakas ng kanyang hangin. So update ko na lang kayo mga kasari pag natapos na, no? Natapos na natin, nailagay na natin yung aircon, na uh, double walling na lang yung kulang mga kasari, no? So kailangan natin medyo malaking pundo nito. Ayan, ito yung aircon natin, nailagay na natin.
One v one.
So ayan, may lagayan na din sa mga walling natin mga kasari, oh. Ayan. So baba.
Oh guys.
Yes, Budoy mga kasari, oh.
Shout out bro.
Shout out Budoy.
Shout out.
Naglaro sila ng crossfire. Ayan. So hanggang dito na lang yung video natin mga kasari, no? Like, comment, and share this video mga idol. Maraming salamat and thank you for watching mga idol. Bye bye.